Magandang araw, Water Signs, Cancer, Pisces, Scorpio. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwede makarelate ka at pwede ring hindi. Ito po ay pre-shuffled na. So, check natin kung ano makikita natin. Water signs. Meron tayong uh, The Emperor. Meron tayong uh, Deception, Seven of Swords. At meron tayong uh, The High Priestess. Okay, water sign, check natin kung ano makita natin dyan. Nakita ko dito sa The Emperor, tapos dito sa Seven of Swords, Deception, na literal na niloloko ka na ng partner mo, ng karelasyon mo. Talagang uh, niloloko ka na niya. Kaya lang nga, pinapakita sa akin ng The High Priestess na alam mo, aware ka sa panlolokong ginagawa niya sa'yo. Na ito namang The Emperor, itong karelasyon mo, masyado nang lumalaki yung ulo. Kasi wala, parang wala kang sinasabi, wala kang ginagawa, kahit na alam mong mali na yung ginagawa niya. Yun ang nakita ko dito. Ito kasing The High Priestess, all-knowing to eh. All-knowing, matalino. So, alam mo talaga kung anong nangyayari, pero nagiging tanga ka. Pangit yung salita, water sign, pero nagtatanga-tangahan ka na. Dahil tulad nga nasabi ko, itong The High Priestess, mataas yung pinag-aralan, matalino, lahat alam niya. Pero hindi eh. Pagdating sa pag-ibig, nagiging eh, tanga ka. Humihina yung isipan mo. Hindi ka makapag-isip ng tama pagdating sa taong mahal mo. Yun ang nakikita ko dito. Na talaga nagte-take advantage na sa'yo yung person mo. Nakita ko rin dito na nagsasama pa rin kayo kahit na niloloko ka niya, kahit na hindi ka na niya mahal. Yun ang lumalabas dito, water sign, hindi ka na niya mahal. Okay sana kung King of Cups to, ganyan, pero hindi eh. The Emperor. Parang uh, ginagamit ka na lang niya. Kasi pwedeng ano eh, pwedeng, tulad nga nasabi ko, mataas pinag-aralan nito, madiskarte sa buhay yan. So, pwedeng maganda yung uh, financial status mo na nagtitake advantage siya sa'yo.
Na pwedeng umaasa na lang siya sa'yo para mabuhay siya. Ang sama nga, ang sama nga, water sign, nakita ko dito na ginagamit niya yung pera mo. Pwedeng ginagamit niya yung pera mo para mambabae. Kasi ayan nga, deception eh. Inaano ka na sa likuran eh. Ini-stab ka na sa likuran. Sarili mong pera, para ka niluluto sa sarili mong mantika. Sarili mo ng pera, yun pa yung ginagamit niya para mambabae, para lokohin ka. Okay, check pa natin water sign kung ano makita natin dyan. Meron tayong uh, Three of uh, Wands, Exploration. Meron tayong uh, Seven of Pentacles, Failure. At meron tayong uh, Prince of Swords. Okay, check natin. Water sign, kung ano makita natin dyan. Hmm, nakita ko dito, water signs, na ayun nga, kung uh, umaasa ka na magbabago pa yung partner mo, uh, tigilan mo na. Kasi ayan nga, oh. Ito kasing Seven of Pentacles, waiting eh. Naghihintay ka. Iniisip mo na magbabago pa yung partner mo, na isang araw magigising siya na mali pala yung ginagawa niya. Pero hindi eh. Ang sinasabi nga dito, kailangan mo na siyang iwanan. Huwag kang uh, magbulag-bulagan sa nangyayari sa'yo. Kasi hindi mo deserve eh. Hindi mo deserve na nagte-take advantage, nag, nagte-take advantage sa'yo yung tao, na parang minamaliit ka, pinagtatawanan ka eh. Yun yung nakikita ko dito. Na hindi mo deserve. Talagang hindi mo siya deserve. Dahil kagalang-galang ka eh. Kagalang-galang ka dahil dito nga sa The High Priestess. Kagalang-galang ka, matalino ka, madiskarte ka, maganda ka. Pwede kasing mas bata to sa'yo, yung karelasyon mo. Kaya mas nagte-take advantage siya sa'yo. Dahil ito nga, Prince of Swords, talagang magaling din magsalita kung ano-ano sinasabi niya sa'yo, na madali ka niya mabola. Pero hindi ka na nga niya mahal kasi wala akong nakikitang emosyon dito. Ginagamit ka na lang ng partner mo. Huwag kang magpakatanga, water sign. Kailangan mong gumising sa katotohanan na you deserve better. Na hindi mo deserve na tratuhin ng ganito. Okay? Okay, water sign, maraming salamat. Uh, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin pong uh, kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo, mag-ingat kayo palagi. God bless you.